Itinataas ng Diyos ang mga mapagkumbaba. Kailangan mong maging nasa kalagayan ng pagpapakumbaba para itaas ka ng Diyos. Kailangan mong magpakumbaba at lumuhod upang ikaw ay iangat ng Diyos. Isa sa mga malalaking paraan na dinadala tayo ng Diyos patungo sa pagpapakumbaba ay sa pamamagitan ng pagsuko sa Kanyang oras at pag-akay sa atin sa lugar ang saan buong mundo ay mabilis ang takbo. Ngunit hinihiling niya sa iyo na magpakumbaba, ibaba ang iyong sarili at maghintay sa Kanya. Kung nais mong tunay na maging isang disipulo at maging kung sino ang nilikha ka ng Diyos, na maging at maglakad sa Kanyang kapangyarihan at matamo ang Kanyang pinakamabuti para sa iyong buhay, kailangan mong pasanin ang iyong krus. Mayroon itong halaga. Ang halaga ng anointing na ating sinasabi ay ang halaga ng pagiging kung sino ang nilikha ka ng Diyos upang maging, upang tuparin ang iyong layunin bilang isang makapangyarihang instrumento ng Diyos. Mayroon itong halaga. Kailangan mong pasanin ang iyong krus. Kailangan mong tanggihan ang iyong sarili mula sa iyong mga pagnanasa. Inaangat ng Diyos ang may kababaang loob. Dapat nating lahat na hangarin na itaas tayo ng Diyos dahil doon niya binubuksan ang mga pintuan na supernatural. Diyan kumikilos ang kanyang pagpapala at anointing ng makapangyarihan sa iyong buhay. Kaya't hindi maitatanggi na si Jesus ay gumagalaw sa iyong buhay. Diyan mo makukuha ang isang patotoo na makakapagpala sa maraming tao at makakapagbago ng maraming buhay. Diyan ka magiging tao na may kwento ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa iyong buhay na makakatulong talaga sa mga tao. Diyan ka magiging isang tao na may matinding pananampalataya dahil dumaan ka sa landas ng Diyos, hindi sa iyong sariling landas. Nagpakumbaba ka, pinayagan mong dalhin ka niya sa pamamagitan ng apoy na naglilinis ng iyong puso ng pagtanggi sa iyong mga pagnanasa. Ang apoy ng pagpili na maghintay ng may pasensya kapag mahirap.